Good morning, good morning mga kapatid. Binisita natin tong tinanim nating pipino. Kasi ano na, mamulaklak na. Mamulaklak na siya. Dami na ng bulaklak oh. May share lang ako mga lods tungkol naman sa pipino. Mapapansin nyo, yung tudling na to kakaiba. Siguro napapansin nyo eh, mababa pa siya, nasa baba. Ito, lampas tao na. Kasi apat na tudling to. Ito yung sinampulan natin tinapings. Pinruning natin siya through toppings. Ito naman hindi natin ginalaw. Hinayaan natin siyang umakyat pataas. Ito yung i-share ko ngayon sa inyo mga lods. Share ko sa inyo kung paano natin mapakapal yung talbos or yung mga sanga ng ating tanim na pipino. Kung paano ba natin paramihin at yung mga sanga maging malusog. Ito kasing practice ko. Nagtatapings ako ng unang talbos. Ito tinapings ko to. Kaya mapapansin nyo rito sa hilerang to, ang kapal. Ang kapal ng sanga. Yung mga sanga sa ilalim, oh, lalaki. Ito, ang laki nito. Galing lahat sa ilalim yung sanga na yan. Kasi tumigil na siya, nagsanga dito sa taas kasi tinapings ko siya. Dito ko siya tinapings. Ayan. Dito ko siya tinapings. Ayan. Yan yung tinapings ko. Yan, tutubo na naman yan. Magsasanga na naman yan. Tapos yung mga nasa ilalim, kumapal na dito sa ilalim hanggang sa paakyat na yan. So, ang advantage dito, habang umaakyat siya, makapal muna yung ilalim. Pantay yan hanggang sa taas na makapal yung sanga. Unlike dito, tingnan nyo, may mga bakante. Kasi yung mga sanga sa ilalim, itong mga hindi na toppings, ayan o, maliliit pa. Hindi siya basta ano kasi napunta lahat dito sa main vines niya. Andito sa taas. Dito, lampas tao. Like dito, at pinahinto natin siyang tumaas para mga nasa ilalim, mabilis natin siyang mapakyat. Kasi yung mga nasa ilalim na to parang main vines din to pag napabayaan natin siyang umakyat at nabigyan natin siya ng pagkakataon na siya muna yung ma-priority umakyat. Kasi magbibigay yan ng maraming sanga sa ilalim muna. So ayan, ito mga tinapings natin. Basta itong hilerang to, tinapings natin to. Kung mapapansin nyo, hanggang bewang pa lang siya. Ito, lampas tao na itong mga ibang tudling. So yan ang kagandahan. At saka mas maraming bunga ibibigay nito. Itong tinapings natin. Huwag kayong matakot mag-toppings. Kasi sure ako na mas maganda ang kalalabasan. Ayun ito, may mga bunga na. I-start na siya.
Ayan. So maganda. Maganda, mas maganda siya kaysa dun sa mga hindi na toppings. Tingnan nyo yung mga hindi na toppings yan, oh, ang kabila. Hinayaan natin umakyat. Yung mga nasa ilalim, talagang nasa ilalim lang, nahuli. Itong mga ito, itong na-toppings, yung mga nasa ilalim, yan na mga nasa taas na yan. Sila na yan. Yan oh, malago. Malago siya. Malulusog ang sanga. Yung na-toppings. Toppings lang, huwag lang kayo matakot na ano, mag-cut ng talbos niya. Simple lang naman ang pagta-toppings. Katulad nito lang, oh. Para mag-stop siyang tumaas at mabigyan ng pagkakataon yung nasa ilalim. Ito, toppings nyo lang na ganun. Para yung mga uusbong dito, mabibigyan ng chance na lumago. Kasi pag nabigyan ng chance na lumago yun, magbibigay din ulit yun ng sanga. Diba? Tingnan nyo to, napabayaan. Sa areang to. Napagbigyan yung main vines, yung nasa ilalim, hindi na lumaki. Lalaki to, kaya lang, matagal. Hindi katulad dito. Dati na siyang makapal sa ilalim. Ayan o. O, diba? So, suggest ko lang ha, share ko lang. Mas maganda yung natoppings muna. Unahan muna na. Mga hanggang tuhod siguro itoppings nyo na. Pag hanggang tuhod na po yung pipino natin, itoppings na po natin. Ayan, maulan po dito ngayon. So, ayan, ang lulusog. Lulusog nila. Malusog. Marami ng bunga. So, yun lang po yung mai-share ko sa inyo mga kapatid. So, saan man tayo naroon, ingat tayo lagi. God bless us all. Bye-bye.